Hindi lang umuupo, tapos nagda-diet, umuupo. Eh, syempre, wala talaga.
Bawal, bawal yung ano.
Yung hirit, bawal.
O sige, bawal. Pinagbawalan ako ng misis ko. Na.
Kuntihin mo yung ano mo, yung kain ka ng kain, hindi mo na kaya. Nag-cheat day ka ng isang cheat day, cheat day 2, 3, hanggang 10 kilos plus again. Oh. Anong klaseng pagda-diet yan? Lagyan natin ng sauce.
Okay.
Ayan. Tama na yan.
Tama na yan.
Mas marami pa yung kinain ko. <laughs> Tapos yung isa, hindi ka umiinom. O hanggang ngayon, hindi ka pa uminom.
Ito, idagdag natin protein bar. Good morning, good morning.
Magandang umaga.
Yan. So,
nandito na naman ako sa kusina.
Ay, syempre. Sa kusina, yun ang favorite place na dito sa, ano, kagabi, ano, sumakit na naman yung tiyan ko.
Paano? Hindi ka naman kasi kumakain.
Eh, syempre, ano, sasanayin ko muna yung katawan ko kasi mga kaibigan, yung inyong lingkod ay nagda-diet na naman po. Pero laging sumasakit yung tiyan ko. No? Ano kayang magandang gawin doon?
Kakain ka, pero konti lang.
Oh.
Oo.
Wala kasi akong, ang kinain ko lang, isang beses akong kumain at saka prutas lang kinain ko kagabi, kahapon, buong araw.
O, yung tiyan mo hindi sanay sa kanyan na pagkain siguro.
Oo.
Ang gusto karne.
Oo.
Ang gusto karne.
<laughs> Sige, basta ano na lang. Ngayong araw pa at
Bukas kakain ka na.
Hindi, bukas ibahin ko yung ano, yung kinakain ko. Kasi talagang ano, kumikirot yung tiyan ko mga kaibigan, no?
Hindi na maganda yan kapag masakit yung tiyan, di ba?
Ay, oo nga, no.
Kahit konti lang, bigyan mo siya kahit ng, ewan ko, cracker or something, hindi nga, ano yung acid.
Oo. Ay, oo nga, no. So, yun mga kaibigan. Mag-comment nga kayo mga kaibigan kung ano pa yung mga suggestion nyo. Kasi yung sinasabi ni Maria, I think yun ang maganda, no? So, sige. At papasok na ako sa trabaho.
Okay, sige.
O, ikaw, magtatrabaho ka rin.
Oo.
Okay, sige.
Mm.
Muntik ko pang makalimutan yung baon ko mga kaibigan. Baka na-late tayo. Sa mga sandaling ito mga kaibigan, ang aking itlog, ang aking tiyan, ang aking mga bituka ay hindi po maganda ang pakiramdam. Maya't maya lang po mga kaibigan, huwag po kayong bibitaw at dinggin po natin ang advice ni Maria sa inyong lingkod.
Nakarating rin tayo ng safe, mga kaibigan. Let's go to work. Ayun o! Ah! Mga kaibigan, kumain na po tayo. Kasi hindi ko na kaya. Lunch break natin sa trabaho. At syempre, wala tayong ibang kakainin kundi ito lang. At saka yung ating banana. Magbawas-bawas tayo ng timbang ngayon kasi grabe, grabe yung nag-gain ko. Naka-gain ako ng 8 or 9 kilos. Ilang ano lang yun, ilang linggo lang yun, mga kaibigan. Pero before that, nakalose rin ako ng 13 kilos. O, di ba? Tapos, <laughs> bumalik. <laughs> Kaya, yun ang problema. Basta mag-diet tayo. <laughs> Ito lang naman ay ano eh. Habang kaya, di ba? Pag hindi na kaya, ay syempre alam na this. No? Sabayan natin ng pampatalino na kape ang mansanas. Tignan natin. Masarap lahat <laughs> pagkagutom. <laughs> Oh my goodness, Jab! Ito, idagdag natin protein bar. Oh my goodness. Oh! Kita-kits na. Ah, nabubulol ka na naman! Siyempre, tapos na yung ating trabaho at let's go home! Unfortunately, mga kaibigan, hindi ko nakayanan. Kaya, sumaklolo ako kay Mrs.
Anya ti sumaklolo?
Humingi ng tulong.
Aso, sabi ko sa kanya, kakain pero kunti lang. Kaya ako na ang gagawa sa kanyang ano, kakainin. Kasi kung siyang gagawa, masyadong marami na naman.
Ah, sige.
Kaya sabi ko, kunti-kunti lang.
Oo.
Sige, ako nang gagawa.
Mm.
Parang marami yan ah. Hindi ba marami yan?
Hindi marami yan kasi baka mabitin ka tapos ilang plato na ang kukunin mo. Alam.
Ah, sige, guard. So, bawal. Bawal yung ano.
Yung hirit bawal. Yung hirit bawal.
O sige, bawal. Pinagbawalan ako ng misis ko.
Lagyan natin ng sauce.
Okay.
Ayan. Tama na yan.
Tama na yan.
Mas marami pa yung kinain ko.
<laughs> So, tingin nga. Okay, so yun ang ano.
Ewan ko, cheese siguro, konti lang ano.
<laughs> Wala nang cheese para bawas taba.
Okay.
Kahit yan lang.
Ayan. Ala, sige, Megan.
Ay, nako, mga kaibigan.
Ayan, mag-itcha muna ako kasi maano sa tiyan ko, maganda, warm.
Oh, ang konti, isang subo lang to. <laughs>
Basitum agamin ti subo.
Ah, sige.
Ist das letzte, di?
Paunti-unti na lang, paunti-unti mga kaibigan. <laughs>
Tapos mag-ano ka, kung hindi ka pa busog, kakain ka ng ano, apple, ganun.
Na. Kumain ako kanina. Yun ang lunch ko.
Hindi kumain uli. Wala namang ano kung kain ka ng maraming apple. Wala namang awan ti madi. Anya ti kunada?
Hindi na masama.
Hindi masama.
Okay. O sige, first bite natin mga kaibigan.
Kuntihin mo yung ano mo, yung sakmol mo. Hindi yung malaki-laki. Tapos inayadam nga mangan. Tapos uminom ka ti adu nga danom nung kapay nga nabusog. Inom ka ng maraming tubig.
Oh my goodness. Oh my goodness. Medyo nanghihina ako sa trabaho kanina.
Baka naano ka, natalimo daw. Hindi naman. Eh paano kung maipapagawa sila sa'yo? Wala ka ng ano, lakas. Baka mag-faint ka pa dyan.
Pwede.
Oh, guck mal. Mm.
O ano, happy ka na?
Very happy. Tapos yung mood ko, maganda na. <clears throat>
Maganda na yung mood mo.
Oo.
Mabuti.
<laughs>
Hmm?
Ang sarap.
Masarap?
Oo.
Okay. Hindi mabuti.
Pwedeng isa pa.
Hindi, tama na yan. Magda-diet ka, sabi mo, di ba? Tama na yan. Masyado nang maraming carbohydrates yan.
Yan na lang.
Mm. Meron pa ako dun. Marami.
Matamis ito.
Mm.
Ang bilis kong kinain, oh. Grabing gutom.
Wag mo kasing bilisan.
E paano, ano, pagka hininay-hinay ko, di mas, ano yung, ano, maipro-prolong yung, ano, makahabaan yung aking pag, ano bang tawag doon, yung aking paghihirap.
Hindi.
<laughs> Uy, ang tamis nito, ang sarap nito, oh.
Hindi, magst du no?
Mm.
Mandarine?
Mm. Solve na tayo mga kaibigan. Salamat kay Mrs. Salamat ha.
Bakit? Para namang ibig mong sabihin, pinagbabawal ko.
Ginawan.
Tapos, <laughs> parang salamat at pinakain mo ako.
<laughs>
Salamat at inpalubos mo. Ba yan?
Hindi, ganun talaga. <laughs> Ah, syempre, nagpapasalamat ako kasi ikaw, ginawan mo ako ng pagkain.
Yeah.
Ikaw naman. Mm.
Oh, para tulungan kita na mag-diet.
Mag-diet. Ah, yun nga, ano.
Hindi mo kasi alam mag-diet. Hindi ka naman kumakain.
Mm.
Hindi naman diet yan.
Mm. Oh.
Tapos, ilang weeks, nag-diet ka, hindi ka kumakain. Tapos, oh, nag-reduce ng 10 kilos. Kapag ano, kain ka ng kain, hindi mo na kaya. Nag-cheat day ka ng isang cheat day, cheat day 2, 3, hanggang 10 kilos plus again. Oh. Anong klaseng pagda-diet yan? Unhealthy.
Tama naman si Mrs. mga kaibigan. Ganun lang nangyari kasi sa akin. Pero, siya,
Palagi ganun ang nangyayari.
pala, ilang,
Ilang taon mo na tinatry, ganyan palagi ang ginagawa.
oo.
Tapos mag-exercise ka kasi.
Ngayon, nag-exercise naman ako.
Anong ginawa mo?
Naglalakad ako.
Di ba nag-drive ka ngayon?
<laughs>
Hindi ka naman naglakad.
Bukas maglalakad ako.
Para maano, tiawag na diyay? Fat burn.
Oo, ma-fat burn daw yung taba natin.
Apo. Hindi lang umuupo, tapos nagda-diet, umuupo. Eh, syempre, wala talaga.
Ah, tama naman. <laughs> Tama si Mrs.
Motivated yung bunganga niya pero tama naman yung mga sinasabi niya. <laughs> Ay, nako. <laughs>
Tapos yung isa, hindi ka umiinom. O hanggang ngayon, hindi ka pa uminom. Anong ininom mo sa ngayon? Sa araw na ngayon?
Wala. Siguro ano lang, kape.
Kape na naman.
Oo.
Yan, bawal yan ang kape.
Mm.
Hindi maganda ang kape.
Mm-hmm. Kaya kayo mga kaibigan, pakinggan niyo ang mga...
Inom ka ng tubig. Agala ka ti 1 liter. Ay na, basit pa daytan, 1 liter, adaduam.
Oo.
Agday-diet kaya ang kang umiinom ti danom. Pwede ti kasta nga diet. Oh. Ayan.
Mga kaibigan, advice ko sa inyo, ano? Pakinggan niyo yung mga misis ninyo pag nag-advise sila. Huwag kayong makipag-away sa kanila.